Hi guys, good evening, gabi na, and then magtutoner tayo. So may nagtanong kung magkano daw ang sinasahod ko sa Singapore. Ang pinakasahod ko po $800. So pumapatak po siya ng mga 30 something, ganon. And then paano daw ako mag-ipon ng pera? Hindi kasi ako palagala. Hindi ako pumupunta kung saan-saan. Tapos kapag pumupunta ako, may pinupunta na ako doon lang sa bahay ng lolo ko sa Kovan, or kaya malapit sa mall sa Kovan, ganun lang. Hindi ako gumagala kasi ang cost of living sa Singapore mahal. At saka hindi naman sa nagyayabang ako. Kuripot kasi ako. <laughs> Hindi ako kuripot, kumbaga masinop lang talaga ako sa pera. Iniisip ko kasi yung bukas. At saka hindi ko kasi alam, malay mo, pauwiin ka bigla ng amo mo, di ba? Pero, natupad, may mga bagay naman akong natupad sa sahod ko. Nag-start ako ng work is 2011. Tapos, 2013, 14, nakabili na ako ng isang lupa. Tapos, hanggang naging tuloy-tuloy na yon kasi parang na-enjoy ko na eh. Alam mo ba, kapag naumpisahan mo nang na-enjoy na mag-ipon, mag-impok, or mag-invest, parang magiging hobbies mo na siya, magiging hobbies mo na siya. Pero may kasamang pagsubok yon kasi hindi naman siya madaling makuha, 'di ba? Pero ika nga, kapag may pain, i-embrace mo yung pain, i-embrace mo yung mga pagsubok na yun kasi siya yung nagtuturo sa'yo kung paano maging mapagpasyensya, kung paano mo iintindihin yung sitwasyon, kung give up ka na ba or hindi, kakayanin mo pa ba, or dapat iisipin mo may backup plan ka. Kailangan isipin mo mabuti. Ano ba dapat? Susuko ba ako? Iiyak ba ako sa isang tabi? Hahanap ba ako ng taong mapagkakatiwalaan? Or sasarilihin ko na lang muna? Antok na ako, guys. Or either sa sarili mo na o pag-pray mo kay Lord, tatanungin mo si God, i-guide ka niya. Yun. Yun lang yung mga ginawa ko. Kaya ako nakakapagpundar. And then, kapag marami nagtatanong sa akin, paano yun? Paano ka nakapagpundar? Eh, ganito lang yung sahod mo. Kasi minsan, hindi po ako nag-off. Kasi, pag, yan, hindi ako pinag-off. Or kaya meron naging extra, may nagkaroon ako ng extra, aabot yung sahod ko so $1,200.
Hours. And then yun, kapag wala naman, o di okay lang kasi ganun pa din naman eh. Masinop lang po talaga ako. Siguro natutunan ko to sa mami ko kasi yung mami ko dating negosyante. Nagnegosyante kasi yung nanay ko dati. Pero hindi naman yung malaking negosyo. As in yung parang ano lang, maliit lang, may store siya, may paupahan. Ayun lang, bata pa kami. Tapos, laging sinasabi kasi ng mami ko na, ano, ang laging sinasabi ng nanay ko is, magbubuong liwayway na. Sabi niya ganun. Mataas na ang araw, tirik ng araw. Nagbigay ng biyaya ang Diyos, tulog pa rin kayo, hindi pa kayo sasalo. Tapos, natuto ako sa, alam nyo ba, nakita ko lang yung mommy ko when I was, siguro nung grade 5 ako or grade 6, ganun. Kasi hindi ko siya, antok na talaga ako kasi, ano, anong tawag dito? Pagod na pagod ako sa trabaho. And then, kung iisipin mo guys yung mami ko, masyadong madiskarte sa buhay. Yung nanay ko, nagtitinda rin niya ng mga ballpen. Kahit meron siyang sari-sari store, kahit meron siyang paupahan, madiskarte yung nanay ko. Pupunta pa yan sa, ano, kasi yung dati niyang paupahan sa may Quezon City, sa may Barangay Pinyahan, Quezon City, SSS. So, dun siya. Tapos, sa harap ng doon sa SSS, pwede siya magbenta ng mga ballpens kasi marami di bang nag-a-apply ng mga SSS, ganun. Ganun madiskarte yung nanay ko kahit meron siyang paupahan. Meron siyang ano, kumuha pa rin siya ng extra. Siguro doon ako nagmana sa nanay ko yung magiging masinop. Pero yung pagiging mabait at mapagbigay sa papa ko kasi ganun yung tatay ko eh, happy-go-lucky, yung marunong siyang ano, kahit ubos biyaya, kinabukasan ko, <laughs> yung mga ganun tipo, yung bigay ng bigay. Pero ako naman kasi, naging balance. Parang nakuha ko yung pagiging marunong mag-handle ng pera. At the same time, nakuha ko din yung pagiging mabait ko sa tatay ko. Kahit hindi kami close ng parents ko. Nung bata kami, close ako sa papa ko and mommy ko hindi kami close kasi hindi naman siya nagpalaki sa akin. And then, pero syempre may nakuha ko pa rin yung dugo nila, di ba? So, ganun. Luckily, yung balance yung nakuha kong ugali sa pagiging mabait sa papa ko, sa pagiging maano sa pera sa mommy ko. Yun ang napansin ko lang sa papa ko. Kasi ako kasi pag meron talaga, as in talagang nagbibigay ako. Kapag meron talaga, as in, nagbibigay ako. Pero yung mommy ko kasi, Antok na talaga ako. Pero mami ko kasi, hindi talaga siya, ano, yung parang mahigpit talaga siya sa pera. Maano siya sa pera. Pero, ganun. Ako kasi kapag meron talaga, magbibigay ako. Pag meron. Pag wala, sorry naman. And then, yun. Ano pa ba? So, may nagtanong kasi na kung nagtataka, paano ko na-handle yung ganun? Kasi nga, hindi ako gumagala, hindi ako nakikipagkaibigan, at focus ako lagi sa work. Nagkaroon man ako ng, ano, jowa. Ano lang, yung parang kakwentuhan, sandalan pag may kailangan, yung pag nalulungkot ka, ganun. Yung parang may napagsasabihan ka lang ng mga bagay na pinagdadaanan mo sa amo mo, ganun. Ayun. Tapos, kapag gumagala ako, sinasabi ko dun sa mga, pag may mga maliligo ako, dun lang sa malapit sa bahay namin. Hindi ako naglalakad na kasama sila kasi nahihiya ako. Alam yan ng lolo ko, nahihiya ako. And then, yun. Kaya ako nakakapag-ipon ng pera kasi ganun ako. At saka, ano, mahilig akong mag-shopping noon. Pero, bago ako mag-shopping, chine-check ko naman yung price or kaya naman chine-check ko kung magsisell. Kapag mahal pa siya, hindi ako bibili. Ganun yung attitude ko. Pagod talaga ako. Ay, naantok talaga ako. And then, what else? Ano pa ba? So, ang ginagawa ko, kasi ganito yun. Yung pera ko for, kunyari, January, yung January, February, March, April, May, June, ipunin ko yun, kunyari, 5 months or 6 months, 6 months na salary ko, itatabi ko siya para for next year na pambayad ng ilaw, tubig, kuryente, allowance ng anak ko. So, paid na ako. Wala na akong iisipin. So, isasantabi ko na yon yung 6 months. So, another 6 months and another 6 months, yun ang iipunin ko para magkaroon ako, makabili ako ng bahay, ay makapag-ipon ako, makapag-invest, ganon. At saka yung sobra-sobra, pag may sobra ako, binibigay ko. And then, yung iba, talaga tinatabi ko talaga siya. Yun. Oh, good night na. Gabi na kasi. Ano oras na? Mag-alas 10 na. Para meron lang din ako mai-upload. Nakakapagod yung trabaho ko sa totoo lang. Walang pahinga. Alam niyo, nakakapag-cellphone lang ako kapag naglalakad ng aso, ganun. Dito sa loob ng bahay, bawal. May limit. Pag tapos na yung trabaho, pwede mo nang gamitin yung phone mo mga alas 9 ng gabi, ganun.
Yun lang. Pero okay lang. Ganun talaga yung buhay. Siguro ito yung way ni God para may matutunan din ako na yun. Kasi 'di ba nung una yung Chinese ko na amo, ganun. Tapos ngayon, iba na yung amo ko. Puti na. Tapos medyo mababa-baba yung ano. Pero kaya ko naman ma-handle. Kasi lagi naman ako nagdadas. Lagi naman ako nagpe-pray kay Lord. Lagi ako nag-a-ask ng guide. Tulungan niya ako sa lahat ng oras, sa bawat araw, minuto. Then, nagpe-pray ako lagi. Yan, protections and help. Ang pinagdadasal ko, di baling walang gaanong pera, hindi mataas yung sahod or maipon, ganun. Basta wala akong sakit, yun lang. So anyway guys, dito ko na i-end ang vlog and God bless. Dito yung mukha ko.